Na i-install ng mga commander sa iba-ibang mga units. Well, at the end of the day, the ultimate responsibility rests on the Chief PNP and on the chain of command, ang ultimate authority sa amin talaga ay ang presidente. So, kung ano ang desire ng presidente, yun ang mangyayari.
Sir, nung nakaraan, naglabas sila ng order yung doon sa mga reassignment. Despite this, nakikita niyo pa rin ang NAPOLCOM as
Yes, Alvin, kakakumpirma lang nga lang ngayon ng Malacanang na nirelieve sa pwesto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si PNP Chief General Nicolas Torre III. Batay dito sa kopya ng sulat mula sa Office of the President, ang petsa ay August 25 ay kahapon at nakasaad din dito na para daw sa pagpapatuloy at epektibong pagpapaghatid ng public services ng PNP ay pansamantala muna siya nga nire-relieve sa pwesto at inaatasan na i-turn over muna yung kanyang mga dokumento at iba pang mga impormasyon na hawak ng hepe ng PNP sa kanyang opisina habang wala pang ina-assign o itinatalaga bilang kapalit na pansamantala bilang PNP chief. Ang pirmado dito sa dokumento ay si Executive Secretary Lucas Bersamin sa ilalim ng utos ni Pangulong Marcos Jr. Yan.
Bakit kaya siya tinanggal?
Bakit tinanggal?
Hindi pa na retirable na ba si G?
Oo, hindi pa.
Parang hindi pa, di ba?
Hindi pa, bata pa.
May something na bakit siya pinalitan na Christian?
Mm.
Oo, kasi nung ito mga nakaraang araw at linggo, natabunan lang siguro ng mga malalaking issue, Alvin, pero meron ding umuugong na problema dyan sa PNP. Eh. Kung nababalitaan natin, may mga umalma doon sa mga unang utos ni PNP Chief Torre, partikular na nung nagkaroon siya ng palasahan sa ilang mga matataas na opisyal. Umalma yung NAPOLCOM dito eh, parang kine-question yung utos ni General Torre na palasahan doon sa ilang matataas na opisyal ng PNP. May mga backlash din ito, no? May mga kumontra din doon sa NAPOLCOM, may mga nagpaabot ng suporta kay General Torre. Pero sa ngayon medyo may gray area pa lamang kung ano ba talaga yung desisyon o yung naging dahilan ng Pangulo kung ito ba ay related dyan sa nagiging problema sa PNP. Yes, Alvin, kakakumpirma lang nga lang ngayon ng Malacanang na nirelieve sa pwesto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si PNP Chief General Nicolas Torre III. Batay dito sa kopya ng sulat mula sa Office of the President, ang petsa ay August 25 ay kahapon at nakasaad din dito na para daw sa pagpapatuloy at epektibong pagpapaghatid ng public services ng PNP ay pansamantala muna siya nga nire-relieve sa pwesto at inaatasan na i-turn over muna yung kanyang mga dokumento at iba pang mga impormasyon na hawak ng hepe ng PNP sa kanyang opisina habang wala pang ina-assign o itinatalaga bilang kapalit na pansamantala bilang PNP chief. Ang pirmado dito sa dokumento ay si Executive Secretary Lucas Bersamin sa ilalim ng utos ni Pangulong Marcos Jr. Yan.
Bakit kaya siya tinanggal?
Bakit tinanggal?
Hindi pa na retirable na ba si G?
Oo, hindi pa.
Parang hindi pa, di ba?
Hindi pa, bata pa.
May something na bakit siya pinalitan na Christian?
Mm.
Oo, kasi nung ito mga nakaraang araw at linggo, natabunan lang siguro ng mga malalaking issue, Alvin, pero meron ding umuugong na problema dyan sa PNP eh. Kung nababalitaan natin, may mga umalma doon sa mga unang utos ni PNP Chief Torre, partikular na nung nagkaroon siya ng balasahan.
Peter, kinumpirma na ngayon ni DILG Secretary Jonvic Remulla ang pagkakatalaga kay Police Lieutenant General Jose Melencio Corpus Nartatez Jr. bilang bagong hepe ng Philippine National Police. Ito ay kasunod nga ng pag-relieve ng Malacanang kay General Nicolas Torre III bilang PNP Chief.
IT, good morning. Mm.
Wala pang opisyal na kumpirmasyon mula kay Pangulong Marcos maging sa Malacanang kaugnay ng movement ng bagong leader ng PNP. Pero ayon kay Secretary Jonvic Remulla ng DILG ay si Lieutenant General Nartatez na ang papalit na PNP Chief kay General Nicolas Torre III. Batay doon din doon sa kopya ng memorandum mula sa Office of the President ay inirekomenda ni E.S. Bersamin kay Pangulong Marcos si Nartatez bilang PNP Chief, pero wala pang kumpirmasyon kung opisyal na nga bang inappoint ng Pangulo si Nartatez bilang PNP Chief. Pero muli, ayon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, ay si Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. ang papalit na PNP Chief kay General Nicolas Torre III. Yan ang balitang kumpirmado. Sigurado.